Makalakad? Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Nathumbtacs po yung kamay ko, paa ko.
Ha? Nano ka?
Nathumbtacs.
Saan ka nathumbtacs?
Dito po sa ilalim.
Hindi, saan ka ba galing?
Dito lang po. Di naman ako lumalabas. May naglagay siguro ng thumbtacks dyan. O nahulog. Dito po ako.
Kawawa naman si tatay. Ayan, balikan natin si tatay. Ba't may wheelchair dito? Oh, may wheelchair. Tao po. Tay? Tao po. Tao po. Kumusta, tay?
Mabuti po.
Bakit malungkot ka?
Hindi po ako makalakad.
Hindi ka makalakad? Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Nathumbtacs po yung kamay ko, paa ko.
Ha? Nano ka?
Nathumbtacs.
Saan ka nathumbtacs?
Dito po sa ilalim.
Hindi, saan ka ba galing?
Dito lang po. Di naman ako lumalabas. May naglagay siguro ng thumbtacks dyan. O nahulog. Dito po ako nag-ano.
Kawawa naman si tatay. Eh, kanino tong wheelchair, tay?
Hiniram ko po doon kasi dinala po ako sa center.
Kailan ka dinala, sir?
Ano ba ngayon? Kahapon po.
Kahapon. O, ano nararamdaman mo ngayon?
Opo. Nangingirat po dito.
Masakit paa mo. Ano sabi sa'yo ng doktor, tay?
Babalik pa raw po ako pag may pera na ako.
Kailan daw? Hmm.
Magpapa, magpapa, ano ba yon? It magic.
Ay, Magic twelve. Magic twelve ba?
Opo, dito.
Magic ten?
Magic eight lang.
Ah, Magic eight. Ano pang sabi sa'yo ng doktor, tay?
Babalik po.
Sinong nagsama sa'yo doon sa ospital?
Hindi po, dyan lang po sa dyan. Tapos pinabili po ako ng mga gamot
Center. Hmm.
dito.
Huwag mo na kunin, tay. Ano ba kinukuha mo dyan?
Gamot.
Oh, hayaan mo na.
Hmm.
Nirestahan ka ng mga gamot.
Hindi, mga gamot po dito.
Sinong nagsama sa'yo doon, Tay?
Kapitbahay po, tinulak po ako.
Mm, naka-wheelchair ka.
Opo.
Ayun yung mga gamot na nireseta sa'yo.
Opo.
Hmm, ano ba yan?
Hindi po ako makatayo.
Nanghina ka na nga. Nagkaroon ka pa ng ganyang karamdaman.
Hindi na po ako makalakad na masakit po dito.
Ang sakit. Hmm. Ano yung nireseta, nireseta sa'yong gamot?
Opo.
Para saan daw yun? Diya, sa sakit sa paa?
Yung,
Ganon?
opo, pero hindi naman gumagaling.
Hmm.
Hindi naman po maano. Ito.
Hmm, si tatay eh. Sobrang sakit, tay.
Dinala po ako. Opo. Dinala po ako. Sabi ko, ba't hindi gumagaling? Apat na injection po dito.
Hmm.
Antitetano. Hindi po. Tapos, nangingirot po kasi. Ayan po.
Parang paga eh, natamtaks daw.
Dito.
Paga. Tay, tinurukan ka na ngayon anti-tetano?
Opo, dalawa.
Hmm.
Dalawa na vaccine na ano.
Pero anong pakiramdam mo ngayon?
<clears throat> Okay lang po naman. Basta ito lang nangingirot. Tapos, nang,
Ayun, bali, ano bang sinimulan niyan, tay?
na,
Anong naramdam, anong, paano mo na, anong may thumbtacks yung paa mo?
nangingirot po.
Tapos,
Ginanong ko, may nakabaon pala thumbtacks. Hinugot ko.
hmm,
Tapos nangingirot na.
oh,
Tapos hindi ko na po matiis ng kirot. Umutang po ako sa tinda ng one thousand.
ang buti pinahiram ka.
Mabait naman po yan.
Hmm.
Kasi nagastos ko seven hundred.
Ayun yung ginamit mo sa ospital.
seven hundred po ang nagastos ko nung isang araw.
Mm. At di na raw, di na raw si tatay nakakahugas ng pinggan. Mm.
Po.
Ilang araw mo na yung hugasan, tay?
Tatlo. Hindi po ako makatayo. Nangingirot po to eh.
Mm, mamaya hugasan ni Ashley.
Hindi, wag na po.
Hugasan mo, Ashley, ha?
Hindi. <clears throat> Hindi po.
Hugasan mamaya ni Ashley.
<laughs> Ano, paugas ko na lang kay kabayan. Mabait naman po yan.
Mm.
Tap,
Grabe, anong ano mo, meron ka nang nararamdamang iba, nagkaroon ka pa ng ganyan.
opo.
Mm.
Mas lang talaga. <laughs>
Mm. Nga mo tay, gagaling din yan, ha? E, paano yan pag bumalik ka?
Opo.
Bukas ba? Pwedeng bumalik doon? Anong oras ba yung ano doon?
Pag may pera na po ako,
Anong oras daw? Kaya nga anong oras daw ba babalik?
eight thirty to nine, ay eight thirty Kasi inabot po ako ng alauna nung kahapon.
Hmm, maaga dapat.
Opo.
Oh.
Hindi, nagpalista na po ako dito kasi taga-center po yan.
Mm.
Sabi ko, iano mo na ako, ilista mo na ako doon, pupunta na lang ako doon.
Kaya nga, eh, di bukas dalhin ka namin doon, Tay, para ano, matingnan ka ulit.
Mm, wala po sinabi.
Ah.
Pag may,
Kaya nga, sabi mo, pag merong nang pampacheck up, eh di dadalhin ka namin bukas doon. Hmm.
siguro po.
Mm. O, ano, malapit na ang Pasko, Tay. Ano bang ano mo, Christmas wish mo?
Sana magkaroon ako ng pera, ma'am.
Mm, laging pera. Ano bang gagawin mo sa pera?
<laughs> Pambili po ng pagkain, ma'am.
<laughs> Hindi ba pagkain? Mm.
Eh, hindi naman pwede na wala akong gagastusin dito. Mm, pambili ng ano, ganyan.
Mm, ba't parang naiiyak ka, Tay?
Uh, ano. Opo, masakit po.
Mm. Sobrang sakit ba?
Opo.
Inuman mo ng gamot mo.
Minom na po ako ng gamot.
Mm. Kasi ano, para gumaling yan.
Tatlong beses, tatlong beses po isang araw.
Mm, at ito, nagpunta ako sa may nagpapaabot sa'yo nito, si Sir Rafael.
Ay,
Mm, para meron ka daw pambili-bili mo ng ano, pagkain.
ma'am, maraming maraming salamat po.
Mm, pagpasensyahan nyo na daw muna yan, Tay, ha?
Thank you. Okay po, salamat po.
Mm. At bukas, no, tingnan ko kung ano, may madala ka namin doon sa, ano, sa center ulit para
Wa- wag naman, wag na lang po, pwede naman ako makiusap. Di yan, tulak lang ako doon.
mm,
Baka maabala kayo ng husto.
para may kasama ka. Sino bang nasama sa'yo?
Yung si Bayan, tinutulak lang naman ako.
Mm. Pero, oh, basta babalik kami bukas, Tay, ha?
Opo.
Mm. At ano, mag-iingat ka kasi, Tay. Baka naman galing yan dyan sa mga ano mo, display na nalaglag yung thumbtacks.
Te,
Hindi mo na naramdaman na naapakan mo pala.
ewan ko, hindi ko po alam kung bakit nakasinelas naman ako, bakit nakaganon yung ano, yung thumbtacks.
Buti nakita mo agad. Mm. Yan mo na at ano yan, babalik na lang tayo sa center.
Tapos sabi ko nangingirot. Sabi ko, kinakapa ko. Ba may nakabaon? Hinila ko ng ganon. Thumbtacks pala yun.
Nagkataon lang tayo na may thumbtack siguro dyan. No, huwag ka nang malungkot at bukas babalik tayo doon para matingnan ka ulit.
Opo.
Mm, at ano to?
Opo.
Ayan po mga kababayan, update kay Tatay Nardo, no? And God bless po mga kababayan.